Bakit natin kailangan hanapin ang Diyos? Sabi sa Gawa 17:26 hanggang 27, at ginawa niya sa isa ang bawat bansa ng mga tao upang magsipanahan sa balat ng buong lupa, na itinakda ang kanilang katalagahang ayos na mga kapanahunan at ang mga hangganan ng kanilang tahanan, upang kanilang hanapin ang Diyos, baka sakaling maapuhap nila siya at siya'y masumpungan, bagaman hindi siya malayo sa bawat isa sa atin. Sapagkat sa Kanya tayo'y nangabubuhay at nagsisikilos at mayroong tayong pagkatao. Ibig sabihin na kailangan natin muna siya hanapin kasi kung wala siya, paano nga tayo mabubuhay? Siya nagbigay ng buhay sa atin. Dapat natin siya munang paglingkuran bago ang ibang bagay. Siya ang una nating hanapin. Saliksikin natin ang mga turo niya na sa nilalaman ng Biblia at maglingkod tayo, sundin natin para kung sakaling kunin ang buhay natin o mabigyan pa tayo ng karagdagang araw sa mundo ay dahil din sa pagsunod natin sa Kanya, sa Diyos ang kapurihan. Itong talata na ay salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.